Gusto nyo ba na legit app na uh, free online site lang? Ito, Hitch. Kita nyo, uh, magla-like lang. Yan. And then, ito sa withdrawal. Pag nakaipon ka ng coins. Pwede siya sa PayPal or Bitcoins. Yan. Uh, may pending ako. <laughs> Kakaano ko pa lang, kaka-withdraw. five euros. And then, after nung two weeks, naka five euros din ako. Yan, kita nyo naman. Uh, legit siya. Wala kang ilalabas kahit piso. And then, yan. Yan. Only, only yung pag, ano, pag-vote. Kaya only din yung coins na makukuha mo. Sipag lang talaga. Ayan. Ayan, nakikita nyo naman. Ayan yung mga posts ko. Yan. Ayan yung profile ko. Then, ayan, daily task. Kailangan magawa mo yan araw-araw para may makuha ka din. May one thousand coin ka makuha. And then, pag naabot mo siya ng three hundred sixty-five days, meron kang one million na coins equivalent to one years. Yan. At naman sa leaderboard, pag ano, pwede kang, pag nakuha mo yung top one, yan, one million euros din yan, equivalent to ten euros. Yan. Pa. Yan. Yan. Ito naman yung refer, yung ano, yung link. Pag gusto ninyo. Lalagay ko na lang din sa comment section ay yung mga na-join users ko. Yan. Actually, hindi nyo kailangan ng ano, ng referral. Mabilis lang ma-earn yung one thousand coins. one thousand coins lang makukuha nyo. Just sharing, guys. Thank you for watching my videos.